Nasa linya ng telepono si Ferdinand Andy Ortega, Chairperson ng Office of Transport Cooperative ng D O T R. Uh, magandang umaga po, sir. Si Audrey Gorriceta po ito, kasama si Diane Querrer.
Hi, Audrey and uh, Diane. Good morning. Good morning sa inyong dalawa.
Yes, sir. Uh, pinalawig po ng ating Pangulo ang P U V consolidation hanggang sa buwan ng Abril. Ano po ang inyong reaksyon ukol dito?
Uh, unang-una, yan ang naging rekomendasyon ng ating sekretary sa Pangulo at uh, uh, nagdesisyon nga ang ating Pangulo na magbigay pa ng tatlong buwan. No? Alam mo naman si Secretary Bautista, uh, we always update him sa mga bagay, sa mga hinaing, sa mga sinasabi ng ating mga kasamahan sa transportasyon. At uh, sabi nga ni Chair Guadiz, itong extension ay bibigyan muli ng pagkakataon yung marami nating mga operators na uh, sumama sa programa. At uh, kasi nung last December, yung uh, the whole month of December, ang daming humabol. So siguro mabibigyan sila ng oportunidad na sumama sa programa para talagang uh, halos wala tayong uh, maiiwan kaka para sumama tayo dito sa modernization program.
Okay, sir, anong paghanda po yung gagawin ng uh, D O T R sa puntong ito? Kasi sinasabi ng ilang mambabatas, kailangan pag-aralan muli ang P U V modernization.
Yeah. Uh, may mga ni-raise na issues, no, sa ating dalawang hearing uh, itong buwan na to. May mga nagsalita uh, sa kanilang mga concerns sa programa. Meron din mga grupo, uh, maraming grupo na nagsalita rin tungkol sa kagandahan ng programa. So siguro itong tatlong buwan na to, uh, kasama dito sa ating uh, you know, pag-open up para dun sa mga gusto pang sumama, humabol, eh, uh, this is also a good time for us to look at the program. Pero last year pa, talagang inutusan na kami ni Secretary Bautista to really look at the program. And in fact, uh, in reality, marami na tayong na-improve sa programa based sa mga hinaing, suggestion ng mga sektor ng transportasyon. So definitely, uh, we have improved it. Kaya kung nakikita natin, tumaas tayo ng seventy-six percent. So I think uh, dapat i-take advantage doon ng mga iba pa nating kasamahan na sumama sa consolidation itong three-month extension.
Okay, sir, may mga nagsasabi na yung mga P U V driver na isa lang talaga yung uh, minamaneho o binabiyaheng mga P U V, eh sila daw po talaga yung maapektuhan nitong uh, consolidation. Meron po bang uh, magagawa dito ang L T F R B?
Uh, unang-una, talagang kasama sa programa ang consolidation. Yan ang parang ilagay na natin, parang puso yan ng programa. Na tipo bang hindi magiging mag-isa na lamang ang operator. Hindi na lamang ang operator at ang driver ang uh, magdidesisyon, magpapatakbo ng kanilang negosyo. Ngunit consolidation, meaning marami kayong drivers, marami kayong operators na magsasama-sama kayo sa isang kooperatiba. That is the essence of consolidation. Para magiging mas malakas kayo, mas madunong kayo, at mas maganda ang pagpapatakbo nyo sa negosyo ng transportasyon, which will ultimately benefit yung ating mananakay. Yun po yung objective talaga ng consolidation into a cooperative or into a corporation. Yun po yung uh, uh, essence ng consolidation para talagang mas maganda ang serbisyo sa dulo sa ating mananakay.
Mm, Chair Andy, magandang umaga. Diane Querrer po ito. Sa ngayon po, ilang porsyento na po ang nakapag-consolidate, sir?
Ah, ah yeah, uh, hi Diane, good morning. Yung porsyento, it still is seventy-six, no? From seventy when we reported it to the President December twelfth, umabot to ng seventy-six, ha?
Aaron, Aaron Gordon, two five lang.
Noong December thirty-one.
Oh.
With this three-month extension, and ako, I, I, I feel confident dahil nakita ko yung mga mukha ng mga humabol ng December. I see the same faces to go to our office in O T C and sa L T F R B para sumama sa programa. So this is a positive development para dun sa mga uh, gustong humabol, yung mga baka nag-iisip pa noon. So this is a good chance for them to still continue their job as drivers, and then yung operators, tuloy pa yung kanilang uh, uh, pagsasama sa sektor ng transportasyon. So uh, sabi nga, eh, let's take this opportunity.
So ito pong three months na ito, magiging sapat na po itong at time na ito, sir, ano, sa mga gusto pang ah, sumama sa programang ito. At ano po yung mga hakbang na gagawin natin para mahikayat sila at maging ika nga'y one hundred percent na po yung makapag-consolidate po, sir?
Siguro on the part of D O T R, on the part of O T C, uh, gaya ng ginagawa niyo sa akin ngayon, it's a good opportunity na isabi natin yung mga programa because alam mo, uh, majority ng mga concerns, I do feel it is really information. Kasi mapapaisip ka, bakit ba napakaraming sumama? Because they were fully informed. Because they know of the program. And they made decisions because these people na sumama, they studied the program. Pinag-aralan talaga nila, hindi naman sila pumasok kusa-kusa. And then they said, okay to, kaya sumama sila.
Ngayon siguro on, on the part of the government, kami dito sa D O T R, ituloy po namin yung pag-explain, pagsasabi, para po mas magiging buo ang kanilang loob sa desisyon na sumama sa programa. So we will take advantage of these three months para po yung seventy-six ay mapalaki pa natin at maparami pa po natin ang kasama sa programa.
Okay. Chair, mensahe niyo na lamang po sa ating pong mga driver at operator kung mayroon po kayong panawagan at gustong sabihin sa kanila. Go ahead po.
Ah, unang-una, ang naging uh, rekomendasyon ng ating secretary at naging uh, desisyon ng ating Pangulo, this is a sign na talaga nakikinig po yung ating gobyerno, yung ating departamento, and uh, ang ultimate objective po natin is magsama-sama tayo, the more, the better, because uh, alam mo, trabaho, napaka-importante nito, at nandyan ang trabaho dito sa P U V M P. P U V M P, nandyan ang trabaho para ituloy yung ating uh, negosyo, trabaho. So, uh, hinihikayat po namin kayo, pumunta lang sa O T C, sa L T F R B. Kung gusto nyo na paliwanag, magpapaliwanag pa po kami, but definitely, let us take this opportunity ng tatlong buwan po, Diane.
Okay. Well, maraming salamat po sa inyong oras, Chair Andy Ortega, ang chairperson po ng Office of Transport Cooperatives ng Department of Transportation. Thank you po, sir.